Halos 2 taon na mula nang ako'y mag-ugat o maitanim online, at mula noon ay napagaling ako sa insomnia, ilang problema sa bibig, pagiging balisa, at napakaraming bagay. Pero sa palagay ko, isa sa mga pinaka nakamamanghang bagay para sa akin ay ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Dati, hindi ako makaiyak para sa kahit na sino o sa kahit anong bagay sa buhay ko dahil iniisip ko na ikalulungkot iyon ng aking mga magulang at may iba pa akong pinagdaraanan noon. Pero dito, muli kong naipapahayag ang aking mga damdamin. Purihin ang Panginoon. Noong Arise and Shine kahapon sa impartation session, ako'y nagsasalin sa mga nagsasalita ng Spanish at nasa ibaba ako ng gusali. Habang ipinapanalangin ninyo ang team, ako, at ang iba pang kababaihan, napakalakas ng kapangyarihan ng Diyos na bumaba sa akin. Halos hindi na ako makapagsalita. Nanginginig ako. Isa iyong perpektong sandali. Maraming salamat.
Purihin ang Diyos. At hindi pa ito nangyari sa main room. Nasa ibaba ka lang noon, nagsasalin, naglilingkod. At habang ikaw ay naglilingkod, sa gitna ng paglilingkod, hinipo ka ng Diyos, ipinagkaloob niya ang impartasyon. Napakamakapangyarihan.
Hallelujah!